Oo. Si Grace ay may ipapakitang larawan sa ating mga hakbangers upang malaman nila at magkaroon sila ng ideya kung anong itsurang pisikal ng ating ah, si ah, Beautiful K C. So, number one, Dwight, silipin mo na.
Ah? Aha?
Oh.
Aha? Wala pa
Ano kanina description mo ng gusto mong, pinakagusto mo sa isang babae? Yung description na sinabi mo, Dwight?
Ah, chinita po.
Chinita.
Na matangkad.
At, at chinita at matangkad.
Matangkad.
Chinita at matangkad ba si K C? Magugustuhan niya kaya? Yun ang reaksyon niya. Patingin naman kay number two, please.
Ah, aba! Ang daming sinabi ng reaksyon niya.
Oh! Oo.
Hala!
May mga binubulong siya.
Sabi niya, ipagluluto ko tayo ng Chinese soup and I will add one egg. Okay. Number three.
Aba!
Ah, grabe yung tingin.
Napasmile din eh.
Sabi niya, ay, ito yung blinak ko sa F B. Sabi niya gano'n.
Hoy!
Parang gano'n yung
Nagkataon, nagkita pa kayo ngayon.
Paano kaya yun, no?
reaction niya. Parang na-recall niya.
People you may know.
Alright, nakita niyo na. Mula sa larawan, ang itsura ni K C. Anong naramdaman ninyo? Ito ba'y magpapababa o magpapaakyat? Kaya, mga hakbangers, akyat o baba?
Akyat o baba?
Ay, nako! Tatlo silang bumaba!
Mm.
Alamin natin kung ano mga naging dahilan nila.
Oh, unahin muna natin yung mga nasa baba kanina eh.
Si Benj. Si Benj.
Oh, Bench, ba't ka bumaba? Base sa ano to ha, sa itsura na nakita mo sa litrato.
Yes.
Yes po.
Physical.
So yung gusto ko po, gaya ng sabi ko kanina, matangkad and maputi daw, maputi siya, tapos may kulay yung buhok. <laughs> Yun po.
Mm.
So,
Ah, gusto mo colored hair talaga.
yes po.
Anong meron sa colored hair? Ba't gusto mo?
Oo.
Na-attract lang po ako, meme, doon sa may mga kulay ang buhok. Though hindi naman siya panghabang buhay, pero doon po ako na-attract.
Paano kung naging magjowa kayo tapos nagpaitim siya ng buhok?
Okay lang po, as long as magjowa na kami.
Yung una, may kulay ang buhok.
Yung, kumbaga, unang tingin po, ganun.
Ah.
Anong kulay ba yung gusto mo? Na-attract ka agad? Anong kulay?
Mga blonde, mga ganun.
Hola!
Ah, parang...
Ay, grabe.
Huh.
Sa'yo eh. Huwag kang mag-alala. Antayin mo.
Ano?
Balang araw lalabas din si Klang sa P B B.
<laughs> Siklang pala.
Irereto ko siya sa'yo, anak.
<laughs> Ah, ito, ito naman si
Tama.
Si Dwight.
Dwight. Ba't ka uli bumaba?
Ah, gaya nga po ng sabi ko kanina, ah, mga tipo ko sa babae is chinita and matangkad.
Chinita naman.
But ah, she looks good naman, but for me, I have my own preference of chinita and matangkad po.
Hmm. Hindi siya yung tipo mo.
Mm.
Sa physical.
Ah, in some ways po.
Physical.
In some ways po, yes.
Anong meron sa chinita?
Ah, I find it attractive po kasi for me, yung mga chinita. Yun po.
Mm. May mga level ba ng chinita? Yung sobrang chinita, hindi masyadong chinita.
Oo, yung sa sobrang chinita, yung ano, yung wala ng gitna, isang mahabang linya lang na gano'n.
Oo. Oo.
Al
<laughs>
Yung wala ng
<laughs>
Di ba?
talukap.
Alkansya na yun.
Kasi puro lahat gusto niyo chinita. Ba't di kayo lumipat ng China?
Correct.
Oo.
Oo nga.
Oh.
Something about chinita.
Iba talaga yung kaibigan ko.
Hindi. O baka kasi di ba, at saka di ba may era-era din?
Mm.
Yeah.
Di ba may era na, di ba, parang uh, na, na,
Yes.
Mestiza yung uso,
Istisa.
nauso yung mga mukhang Haponesa.
mestiza.
Yeah.
Yeah.
Di ba? May era-era din. Kahit sa lalaki ganun din naman eh, di ba? May era ng, di ba, ang ang cute yung mga yung mga emo-emo, cute 'yun.
Yeah.
Yeah.
May era din na yung mga band, band, malalaki katawan.
Malalaking katawan.
Di ba may era nga
Yeah.
Borta. Borta ba yun?
rin ng dad bod?
That
Yes, nauso din
Yeah.
Di ba?
dati.
So na, yung
Mm.
Ngayon naman, kuri-kurian.
preference kuri-kurian. So
Yeah.
Slim.
baka ngayon, era ngayon ng ano naman, chini-chinita.
Slim. Correct.
Yung ganon.
Oo.
Oo.
Eh, ito, na, ito
Oh.
Si Seb.
namang si Seb, tanungin natin. Umakyat na yan kanina, pero napababa uli.
Ang ganda ng smile niya kanina eh.
Oo nga, naguluhan tayo eh.
Well, I can see the appeal, you know. Maganda naman siya in her own right. Pero like, um, I guess hindi lang talaga pasok dun sa preference ko rin, as mentioned earlier.
Preference mo din.
Pero yeah, I can still see the appeal naman sa kanya. She has a beautiful smile. Um, mata- mukha naman siyang matangkad and mukha siyang happy palagi. Yun naman, yeah. Hindi lang pasok.
Mm.
At saka pwede naman siyang tumungtong sa bench pag ano.
Correct. Pwede mag-high heels.
Usap kayo. Oo, buhatin.
Oo.
How did you feel as a bestie?
Hmm, medyo, um, I'm kinda disappointed, to be honest. Pero, syempre, I respect naman po their ano.
Mm.
Mm-mm.
Kasi, sabi nga po nung ni one and three, na yung tipo po nila, chinita, and, and like, matangkad, and very, ano naman, like, opposite.
Mm-mm.
If, kaya, ano, I respect naman po their preference. Kasi kahit po si K C naman po, meron ma- naman po siyang, like, preference
Wala kang...
Oo.
sa guy.
Oo. O sige.
Yes.
Pwes, sa oras na to, ikaw naman ang
Yeah!
Yan.
Ay!
makakakita sa kanila, K C.
Eto na. Yes.
Diba?
Eto na.
Kasi kanina sila, sila ang nagdidesisyon kung kailan sila bababa at aakyat. Ngayon, ito yung pagkakataon na ikaw magdidesisyon kung sino ang paaakyatin o pabababain mo. Makikita mo sila ngayon ng harapan talaga. Hindi larawan, harapan. Maaari ka ng pumesto doon. At si number one, Dwight, Hakbanger Dwight, ay nakapwesto na rin. Ano kayang reaksyon nyo pag nagkita kayo sa personal? Hakbanger! Reveal! Oh, kumaway.
Aww.
Close!
Pinipilit itago ni K C ang kanyang pagdaramdam.
Yeah. Mm.
Sabi niya, ito yung bumaba nung nakita yung picture ko.
Oo.
Kala mo naman kung sino, eh naka-school uniform ka naman today.
Grabe, nabasa mo yung utak niya.
Nag-cutting ba?
Sabi, oo, kala mo kung sino yung naka-school uniform, wala ka pa namang patch at saka I D. Sabi niya gano'n.
Di ba?
Eto yung pangalawa, bumaba din to.
Nako, nako.
Una, maganda ang vibe nito eh. Parang, ay, go siya ng go kay girl.
Mm. Yes.
Naiintindihan niya lahat.
Yes.
Yes.
Eh.
Lahat kaya niyang tanggapin.
Yes.
Kahit yung mga pag-inom ng malakas, pagrampa lagi,
Yes. Yes.
Yes!
pag-iikot sa bar, diba?
Yes.
Correct!
Dededmahin yung boyfriend, sasama siya.
Yes.
Tanggap lahat!
Lahat.
Lahat kaya niyang lunukin.
Lahat. Yes.
Pero nung nakita ang larawan, ang sabi niya, baba po ako.
Oh! Ano nangyari? Ayun
Kaya naman,
Ay!
lang.
hakbanger, reveal! Yan ang lalaki minsan tumalikod sa'yo.
Hoy! Oh! Oh!
Close!
Oh!
Ang bilis naman nun!
Oh! Oh, ano naramdaman niya doon?
Oh!
Reveal!
Ah!
Ay!
Yan ang lalaki mong baba nung nakita lang larawan mo.
Naku! May take two!
Close!
May take two yun ah!
Ay!
Diba? Reveal!
Why?
Yan ang lalaki pinaramdaman na gusto ka pero hindi mo pala close!
Ay, two take three pa?
Ay!
Grabe, may take three. Sabi ni Dwight, ako take one lang.
Oh, walang iya kayo.
Ah!
Ba yun?
Nabasa, nabasa mo ba, Meme?
Alin?
Ang kalooban niya?
Ang kalooban niya, nakita ko may bato siya sa kanyang <laughs> ano. Kidney.
Hindi yun!
Pero maliliit lang kayang i-flash out.
Malalaglag din.
Hindi yun!
Malalaglag din yan.
Oo, madudurog ng shockwave.
Ganun ba?
Ganon, ganon nakita.
Masakit yun.
Tubigan mo lang.
Yes. So, yun. May naramdam... Ano kayang naramdaman ni K C sa ilang beses
Bench.
Mm.
niyang nakita ng personal?
Mm. Oo.
Ang pa- tatlo.
Tatlo eh. Oo eh.
Di ba tatlong silip yun?
Oo.
Okay ka ba sa tatlong silip, K C?
Okay.
Okay lang na.
Ay, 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 ay.
Ganda pa man din ang bestida ni K C. Ganyan, ganyan ang suot ng pamangkin ko nung bininyagan siya.
Yes! Ay, talaga?
Baka sa pamangkin mo yan damit na yan.
Oo. Oo. Muntik malunod yung pamangkin ko kasi nalaglag nung pari dun sa tubig. Uy, nadulas. Eto na yung pangatlo. Reveal!
Oh.
Uy!
Yan din yung lalaking bumaba nung nakita ka sa larawan. Close!
Oh.
Ay!
Ah.
Reveal!
Ay!
Hoy!
Pero titigan mo, papayagan mo ba siya at patatawarin? Close!
Hoy, nakadalawa na yun ah!
Reveal! Titigan mo, gusto mo ba siya o hindi talaga?
Hoy, tumatlo pa!
Close! Oh. Bilis ah. Tuwing nire-reveal, kumakaway.
Correct?
Tapos ko-close, tas kakaway ulit.
Parang bagong kita uli.
Oo, parang sa masasihan pag namimili. Di ba? Aminin mo, yun naman kinukwento niyo sa akin ni Jong.
Eh, ano ka ba?
Sabi niyo, nag-away pa kayo kasi pareho kayo ng number na nasabi.
Eh, pares, pares ang type eh.
Oo. <laughs> Okay. So, nakita mo na ng personal ang tatlo. Anong naramdaman mo? Kanino ka nakaramdam ng parang positibo nang nakita mo ang kanyang kaanyuan? Simulan natin kay number Three. Si Benj. Si Benj ay nasa unang baitang. Maganda ang kanilang posisyonan.
Mm.
Pag siya'y iyong pinababa, mismatch na ang ating labanan.
Yes.
Ganon din ang una. Pero pag silang dalawa iyong pinaakyat, at si number two, Seb, ay iyong pinababa, silang tatlo'y matatagpuan sa iisang baitang lamang.
Mm.
Natagpuan dito sa Showtime Studio, <laughs> di umano ang mga tatlong lalaking nag-aabang kung sila'y paaakyatin o pabababain.
Oh.
Para sa pangatlo na si Benj, ano ang gusto mo, Casey?
O M G!
Akyat o baba?
Baba po.
Ah!
Ay, pinababa!
Ay,
Baba! Bak- bago ka bumaba, hayangin muna natin siya ng uh, kapaliwanagan.
Dahilan.
Ba't mo siya pinababa?
Mm-hmm.
Um,
Bilang ganti, ay diringgin ko ang payo ng aking mga magulang,
Diringgin ko. Payo ng aking mga magulang.
Susundin ko ang mga tuntuning paaralan.
ang mga alituntunin ng aking paaralan. Bakit?
hindi lang din po siya pasok sa preference ko.
So, kanino mo siya ipapasok ngayon?
<laughs>
Hindi siya, ano bang preference mo?
Um, gusto ko po moreno na matangkad.
Ah, si Isko ang gusto nito.
O kaya si Herman.
Si Alma.
Yes, Herman. Alma.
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 Alma, mang ganyan. Moreno.
Ah.
Okay. So, paalam sa'yo.
Thank you so much, Ben.
Bench, thank you.
Aww.
Dito na tayo kay number one.
One.
Mm.
Maganda to pag pinaakyat niya.
Ay!
Diba? Di na, nanganganib si number two.
Exciting!
Magsimula tayo ngayon kay Dwight. Nung nakita mo siya, anong gusto mong mangyari para kay Dwight? Akyat o baba?
Baba rin.
Ay!
Ay, pinababa!
Bago ka bumaba, tanungin natin, bakit?
Bakit?
Um, nung,
Bilang ganti ay diringgin ko?
Diringgin ko?
Ano?
nung nakita ko po siya, parang tropa vibes lang, ganun.
Ah, tropa.
Tropa vibe.
Opa.
Parang masaya po rin siya kasama sa mga
Tropa vibe.
Tropa.
table na iikutan ko. <laughs>
<laughs> Kanina sabi ko, ay, ang tapang niya kasi hindi, ano, hindi muna siya umuwi ng bahay, nagsulo para makapagtrabaho.
Oo.
<laughs> Ngayon, gusto nang mag-iikot nito kaya <laughs> nagsulo. Kasi kung nasa bahay siya, hindi siya papayagan lagi, di ba? <laughs> So, paalam, Dwight.
Salamat, Dwight.
Thank you so much, Dwight.
Thank you po. Naku!
Eh, eto. Isa na lang siya. Pero, trip niya ba? Bet niya ba o hindi?
At saka, hmm, yun lang.
Nung nakita mo si Seb, akyat o baba?
Akyat.
Ay! Naku, si Seb!
Pero Seb, nakita namin ang reaksyon mo nung sinabi niya akyat. Sabi mo,
Ano sabi?
Ay, ganun
Ay, bakit?
Ay.
Ganun ang reaksyon.
Parang hindi ka masyadong masaya na ikaw ay pinaakyat.
Ah.
Ibigay mo sa amin ang katotohanan.
Magpaliwanag ka, Seb.
Ipaliwanag mo ang iyong reaksyon.
Ano yun, Seb?
Yung, alam mo yung parang...
Yes.
Parang yes. Uh,
Ah.
Ah, ganun pala.
Ah, parang yes, diba?
Pakinda.
Parang,
oh, hindi naman parang...
Ah,
May ganun pala.
I want you to
May gulat.
Ganon, TikTok.
Yung uso ngayon.
ah, arrow through the heart, you know? Yung
Masaya ka naman na ikaw ay pinaakyat.
Yeah, at, at, at it means na na-appreciate nga yung looks ko, di ba?
Yeah. Kahit hindi siya pasok sa preference mo, physically.
Mm, yeah, as I said, everyone has their own beauty, di ba?
Yeah.
Their own appeal.
So you wanna give it a try?
Sure, why not, eh, no?
Ah.
Wow, sure.
Ah!
Oh. Sure, why not?
Okay, so K C, eto na. Magkakaharap na kayo talaga at magkakalapit ni Seb. K C, step in the name of love. Ang dumi ng sakong mo, K C, saan ka galing? Pasok na, K C.
Ah.
Ah, parang gusto ko ipitin ni Seb yung babae sa picture.
Eh, nagmamadali si K C.
Dahan-dahan.
Thank you rin sa'yo, Bestie Lou.
Thank you po.
Bestie Lou, maraming salamat.
Nagmamadali si ano, si K C. Kasi lilipat pa ibang table.
Oo, sabi niya first table pa lang to, ha?
<laughs> At nasa iyo ang kapangyarihang pumili sa taong ituturing mong palagi. Basta't ikaw ay handang mag...
Step in the name of love.
Tawag ng tanghalan na sa pagbalik ng our show.
Our time, it's showtime.
Got me wrapped around your fingertips.